Iba't ibang grupo magsasagawa ng Trillion Peso March sa People Power Monument sa September twenty-one matapos mabunyag ang mga palpak na flood control projects. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Jerald B. Ulep.
R M N Live Report.
Akbayan Reform Block sa sambayanan na suportahan ang kanilang isasagawang kilos protesta sa Setyembre twenty-one sa People Power Monument sa EDSA. Tinawag ng grupo ang protesta na Trillion Peso March bilang pagkondena sa multi-trillion na flood control corruption. Hinikayat naman ng Akbayan Reform na Block sa Kongreso na binubuo ni na Akbayan Representatives Chel Diokno, Percy Cendaña at Sada Kiram Ismula sa mamamayan na makiisa sa naturang kilos protesta upang panagutin ang mga sa likod ng umano'y trilyong pisong anomalya sa flood control project. Agad naman nagpahayag ng suporta ang iba't ibang grupo gaya ng simbahan at komunidad laban sa katiwalian itong Tiklab, Churches Leaders Council for National Transformation, ang Tindig Pilipinas, Akbayan Party, ang Kalipunan at Nagkakaisang Labor Coalition sa malawakang rally. Ayon kay Representative Chel Diokno, pinakamalupit na uri ang pagnanakaw, ang pandarambong mula sa pawis ng taong bayan kaya panahon na upang magkaisa laban sa korupsyon. Ipinaalala naman ni Representative Percy Cendaña na ang aktibidad na ito ay hindi lamang limitado sa kasalukuyang administrasyon, kundi umabot din ang panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kung saan bilyon-bilyong pondo ang inubos sa mga proyektong flood control. Tinuligsa rin niya ang tinatawag na repeat plunders na patuloy umano nga ng aabuso sa kaban ng bayan at ginawa ng normal ang pagnanakaw. Samantala, sinabi niya Representative Ismula na lantaran itong malawakang nagaganap na korupsyon sa pamahalaan. Pinili ng Akbayan at makalyadong grupo ang EDSA bilang lugar ng protesta dahil sa kahalagahan nito sa kasaysayan. Pero nilinaw naman ni Isang Bayan Convener Attorney Howard Calleja na walang kulay politika ang isasagawang kilos protesta.
Paalala lang po, tatanungin mamaya o naisip nyo, meron bang kulay ito? Dilaw ba ito? Puti ba ito? Or uh, green or yellow or whatever? Tayo po ay walang kulay. Kaya po makikita nyo mamaya ang kulay natin, kulay white. We dare wear white. Diba? Sabi nga nila. So, puti po tayo dahil po, lahat po ng ating kulay, pare-pareho po tayo. Wala po tayong um, name or whatever on September twenty-one dahil ang corruption, walang kulay, walang pangalan. Lahat po ito ay dumadamay sa mamamayang Pilipino.
Yan si Isang Bayan Convener Attorney, Attorney Howard Calleja. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Gerald B. Ulep, TatakRMN.